Hello guys! Good morning po sa atin lahat. Nandito na naman po si Malou Delos Santos para po magbigay ng opinion dito sa mga issue na labasan. <laughs> Lumalabas na po ang bawat issue. Hindi na talaga po ay dito sa social media. Talagang natural na po yung mga issue-issue, no? Pero depende po sa issue, no? Ayan po. Ah, makukulong na ba si Federico? Dahil sabi nga ni Doctor Love, ay, see you in diet at ni Kuya Wal. Makukulong na ba si Federico? Alam niyo po mga kapatid, hindi natin masasabi na makukulong na si Federico kung wala pa naman, ah, hindi pa naman sila nakakasuhan at hindi pa naman nagharap-harap sa husgado. <laughs> Kaya wag tayong ma, yung mama, mababahala na talagang makukulong na <laughs> si Federico dahil ito naman kasi si Tatang na Federico na to, naka lumabis na. Ah, talagang may hangganan na yung kanyang mga sinasabi, no? Ah, dati, ba, akala ko laro-laro lang o views lang ni Federico, ni Lolo. Ngayon tuloy ay talagang sinampa na ng, ng tatay ni Biancy si Federico at magsasampa din yata talaga ng kaso talaga, no? Sa, dito yata masasampula na si Lolo Federico ni ng mag-ama, si Biancy at yung tatay niya. At sabi nga ni Doctor Love, oras mo nang na mag, uh, yayakap ng rihas. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, hanggat po na wala tayong nakikita na proba na, na, na talagang nandyan na sa kulungan si Federico, ay wag po tayo masyadong uh, mapapaniwala at wala tayong nakikita. Dahil kasi alam niyo po, ang kaso-kaso na yan, hindi po yan madali. No? Ah, talagang marami kang gugugu, ano yung oras na ilalaan mo, gugu, ano yung talagang paglalaanan mo, at lalong-lalo na po sa pera. Ano? Dahil ang kaso hindi basta-basta po. Oras, pera, ah, kukuha ka pa lang ng abogado, mag, ah, ano pa lang, magkukonsulta ka pa lang sa abogado, may pera na. Ngayon, yung talent fee po ng abogado, ah, pinakamababa na po ang one hundred fifty thousand. Ano? Yung one hundred fifty thousand po yun, marami na tayong ah, kababayan na matutulungan. Ano? Um, mahirap po na magsasalita tayo na, ano, ituloy, di ba? Ituloy yung kaso para hindi tayo pagtawanan. Ano po, yung puro mima-mima na Kakasuhan tayo, makukulong na, maghihimas na ng rehas, ay napakahirap po. Ano? Dahil kung talagang tuloy, tutuluyan na ni Doctor Love or ni ng tatay ni Beyonce o ni Beyonce, ito si Federico, ako, agree ako dyan dahil talaga lumabis talaga si Federico. Pero kung hanggang mima-mima <laughs> lang tayo, mahirap na, lalo tayong pagtatawanan, ano? Kaya nang kaso-kaso kasi yan, ay mara- narinig na natin yan, ano? Mm, yung kaso kay Carla noon, nasaan na? <laughs> Nagkakasuhan, di ba? Kaya mahirap po yung tayo po ay hin- gawin muna before tayo magsalita, no? Kasi napakaganda kung content-content lang na dito sa issue ng kaso-kaso na to, ay mabuti nang wag na lang, pagtatawanan lang po tayo ni Lolo Federico. Ano, dahil dito si Lolo Federico, I think na naalarma na. At yung ibang ang video na itago na. Hmm. Pero hindi niya alam na marami nang nakakuha ng video niya. Kaya mayroon pong ano. At kung kakasuhan ni Doctor Love talaga itong si Federico, at tatlo daw na kaso ang isasampa kay Federico. Mukha si ata si isa si Kuya Val, si Doctor Love at si tatay ni Beyonce, si, yung mag-ama, 'di ba, na magsasampa ng kaso. Kaya nga narin nakita natin sa la, sa vlog ni Kuya Val, see you in diet. <laughs> Hindi see you in court. Dapat ganun, Kuya Val. Para malaman natin kung talagang uh, makukulong, maipakulong natin ito si Federico. Ano? Uh, mahirap kasi yung mima-mima tayo, yung pakulong. Hindi talaga po uh, madali ang magkaso, no? Dahil nasubukan ko na po, naranasan ko na po yan sa pamilya namin. At si MALOU DELOSANTOS po ang naggastos sa lahat, no? Pupunta ka pa lang sa lawyer mo. Kailangan mo nang ng budget. Kung ilang tao o yung kinasuhan, kailangan po yun. Lahat po yun na testigo, kukuha ka ng testigo, lahat po yung gagastusan mo. Mga kapatid, talagang napakahirap. Noon na sa kapatid ko po na nagkaso-kaso na iyan, ako po yung nabugbog na walang kasalanan. Ako po yung talagang nawalan. <laughs> Dahil sa kaso-kaso yan, alangan naman pabayaan natin ang kapatid ko, yung pamilya, di ba? Kung ilang kayong dinamay sa kaso na yan, lahat yan.
Pa, pip, ano yung may piyansa, no? Dahil okay, yung iba naman, eh, wala namang ano, dahil yung sa uh, kapatid ko talaga ay murder. Kaya kung ilan yun, papiyansahan mo yun. At abang naglilitis ng kaso, di man po dumating ang kalaban at kayo po ay nandyan, nag-appear po ang abogado mo, babayaran mo po pa rin ang abogado, mga kapatid. Hindi biro, bukod doon sa talent fee na hiningi sa'yo, ibibigay mo yun. Bawat hearing, nagbabayad ka pa rin. Mm. Gaano kahirap po yan. Gaano kalaki po ang igugugol mo dyan. Pag-ipunan nyo na po ang kaso na yan. Tatlong, halimbawa si Kuya Bal, kukuha din ng abogado niya. Si Doctor Love, Papa ni Biancy, o magkano yan? Tigwa, sabihin mo na lang tigwa one hundred thousand, three hundred thousand. Di ba ang laking halaga yun? O, tuwing hearing. Mm. Kaya useless lang. Depende pa po yan sa social media dahil nasa social media po tayo. Mm. Di ba? Kaya napakahirap po talaga. Ako, di man ako sanay sa mga ganyan-ganyan. Pero sa experience ko po talaga, napakalaking bagay. At higit sa lahat yung oras na kung hindi man dumating si Federico. Mm. Di ba? Kaya napakahirap po talaga ang sitwasyon ng kaso-kaso na yan. Kaya dito sa nasabi ko din kay Federico na huwag masyadong makaabuso, no? Dahil yan, kakasuhan ka ng tatay ni Biancy. Talaga, sigurado sure yun dahil sa mga sinabi mong uh, kabastusan dito kay Biancy, no? Ah, hindi maganda. Mm. Hindi maganda na tayo, ikaw ay makikialam ka, lalong-lalo na po doon sa mga beneficiary, no? Ah, di bali nang i-content mo na araw-arawin mo si Kuya Bal, oh, at yung mga sumasagot sa'yo, di ba? Kaya dito man kay Doctor Love, matagal nang ginagawa ni, ano, ni Federico, pero si Doctor Love, kailan lang sumagot, ano? At uh, mas inuna pa niya kami pinagmumura kaysa kay Doctor Love. Ako talaga hanggang ngayon, hindi talaga po ako nakaka-move on pa dyan kay Doctor Love. Kaya napakahirap po talaga yung uh, dito sa social media, yung tayo po ay napagmura, nasasabihin content-content lang. Hindi po tama na magmura ka. Dahil ako, kung ako'y talagang kakaso, pasok po sa ka, ano, pasok po si Doctor Love. Dahil siya wala, bakit niya ako minura?
Mm. Kahit sabihin man na uh, kasama ako ni Bupel, ano? Ito i-explain ko lang na hanggat yan na walang napatunayan na ako ay kasama doon, involved ako doon sa kaso na yun. Alimbawa ha, na alimbawa magkasama kami. Si Bupil, alimbawa sa krimen, may kinalaman siya. Kahit sabihin ni Bupil kasama ko si Ate Malou, lilitisin yan. Malalaman talaga yan kung ako talaga kasama doon sa krimen. Ay, nausgahan ka agad eh. Minura-mura ka agad. Nagpaliwanag na nga ako na kahit ako nandoon sa G C, wala akong alam. Ano ngayon, di ba? Napagmura? At sasampalin pa? Hindi ganun. Sa husgado po, lilitisin muna at sabihin mo pa na iyan si Malou Delos Santos kasama. Ay kung wala naman ako doon sa krimen. Di ba? Kaya mahirap po yung tayo ay uh, gagamitin lang natin, mga kapatid, yung mga content-content lang. Dahil alam niyo po, mga kapatid, sa naging karanasan ko na na magmura na nagmura, sasampaling ka pa, ano? Ay napakahirap po. Dahil ako, wala akong ginawa. At higit sa lahat, tumulong ka na nga, masama ka pa. 'Di ba? Uh, kaya ang sa mga naging experience ko po dito sa mga issue-issue na to, talagang dito sa social media, kailangan po maging matapang ka at patunayan. Ba, before tayo na ano, patunayan at sasabihin pa, ay tama. Alam niyo po mga kapatid, minura ako, minura si Bupel. Ano? Ah, tapos sasabihin, content-content lang. Hindi maganda po yun. Kahit sabihin mo pa, ni Doctor Love, na mag-move on na, hindi tayo. Dahil lumabas talaga sa ano mo. Kaming babae lang ang kaya mong minura. Bakit hindi mo ginawa dito kay Federico? No? Iyon ang hanggang ngayon, masama talaga ang loob ko na sasabihin na tama ka. Binigyan ng uh, pabor si Doctor Love baka sa, para sabihin na tama si Doctor Love. Anong tama doon? Na minura-mura ang isang tao na parang kriminal. No? Kaya alam niyo po mga kapatid, Sa akin yung mga issue-issue na yan, hindi na ako naniniwala talaga, mga kapatid. Gawin na lang para makita natin kung mayroon na pong makukulong. 'Di ba? Dahil yung ginawa sa amin talaga ni Doctor Love na pagmumura. Kung ako po ay nagsampa, pasok po yun. Dahil itinanong ko yun. Pero anong magagawa ko? Anong mapapala ko? Di ba? Di, mag-iwas na lang sa issue. Pero pag ganito po sa issue na ganyan ang content-content lang, hindi, maganda. Kikita ka nga, nang mura ka ng tao na wala naman kinalaman. O kaya pagmumura, pwede naman tayo pong mag-content na walang pagmumura. Lalo pa kung babae ang iko-content mo. Dahil lang sa views, di ba? Sino ang mapapasama? Di ba kayo na nagmumura? Di ba? At sino mapapasama? Nga sasabihin nyo na tama si Doctor Love? Di ba kayo? Hmm. Kaya mga kapatid, hanggang dito na lang. At sana may mapakulong na nga. At mm, sana nga, totohanin na. Na mag-imas na nga ng rehas si Federico. Ah, ano? Kaya alam mo, Doctor Love, sana ay tutuhanin mo. Huwag puro mima-mima dahil alam mo, naranasan mo na rin, di ba? Na maghimas ng riyas, kung gaano kahirap sa loob ng kulungan. Di ba? Ganun lang, Doctor Love. Mm. Di, gumanti ka, mapara, paranas mo rin yung makulong si Federico. No! Ayan, hanggang dito na lang mga kapatid at sana po ay iwas stress dahil nakaka-stress po yung puro mima-mima. Ako talaga po ay nag-iiwas na sa stress dahil talaga ay hindi talaga ako makapag, makamove on dito sa nangyari sa amin ni Bopel, no? Na hanggang ngayon po talaga naririnig ko yung boses ni Doctor Love. Kaya wala akong ganang makinig sa kung ano-ano man na sinasabi niya dyan. Ano? Na uh, kaso-kaso na yan. Ano po? Ayan, hanggang dito na lang mga kapatid at suportahan na lang natin po yung mga tunay na isa charity vlogger. Ano? At lalong-lalo na po kila Rochelle at Ruel na nakikita naman po natin yung pagtulong nila, lalong-lalo na si Dodong talaga po. Nakikita natin kung paano siya mag-charity. Ay suportahan po natin para uh, maraming tayong matulungan. Sila Kuya Balpa at sila Ate Edna at sila Kalingap Rab, suportahan po natin.
Kung, uh, patuloy lang. Pero yung iba po na puro daldal lang po ang pagcha-charity, wag natin suportahan. Ano? Ayan, maraming salamat po mga kapatid. Hanggang dito na lang. Uh, please subscribe po Malou Delos Santos. At siyempre po, lagi nating click the button po para lagi kayong updated sa aking mga video. Thank you so much. Happy Sun... Mm. Happy Sunday at God bless you po sa inyong lahat, sa mga viewers na nagmamahal kay Malou Delos Santos dito sa Rochelle Community. Thank you so much. Bye-bye. Paalam. We love you.